Magandang araw! Isa na naman napakasarap na ulam recipe ang ibabahagi ko sa inyo na for sure magugustuhan niyo rin ito. Kaya naman tara't umpisahan na natin! Sa mainit na mantika, prituhin lang natin ang patatas at ng carrots. Prituhin lang natin yan until mag-golden brown. Sa recipe na ito, pwede rin kayo gumamit ng kamote instead na patatas ang ilalagay. Once na golden brown na ang ating patatas at ang carrots, tanggalin muna natin yan sa kawali at iset aside muna natin yan. At dito na rin natin piprituhin ang mga saging na saba. Prituhin din natin yan until mag-golden brown. Once na golden brown na, tanggalin muna natin yan sa kawali at iset aside muna natin. Dito na rin natin igisa ang sibuyas at ng bawang. Igisa lang natin yan for at least 10 seconds. Once naamoy na natin ang mabangong aroma ng ginisa, ilagay na natin dito yung ating baka. Napakuluan ko na rin yan at napalambot. Nagtabi na rin ako ng mga 2 cups na broth nito para gamitin natin mamaya. Igisa lang natin yan for 1 minute and then maglalagay na tayo dito ng patis. Igisa lang natin yan for a few seconds and then titimplahan na natin to ng beef cube at saka ng paminta. Igisa lang natin for at least 1 minute and then lalagay na natin yung ating ni-reserve na beef broth o yung pinagpakuluan ng baka. Kung wala naman beef broth ay pwede naman tubig. Hayaan lang natin ngayon kumulo for at least 10 to 15 minutes. After 15 minutes na pagpapakulo, ay lagay na natin dito ang tomato paste at ng tomato sauce. Haluin lang natin mabuti at hayaan muna natin ang kumulo for few minutes. Once nag-reduce na yung sabaw ng ating dish, ay pwede na tayong maglagay dito ng asukal. Ito yung pambalanse lang ng lasa ng ating dish. At sunod na rin natin ilagay dito ang napritong patatas at ng carrots. Haluin lang natin mabuti at hayaan muna natin yan maluto for at least few minutes.
After few minutes ng pagpapakulo ay pwede na natin ilagay dito ang pork and beans. Isabay na rin natin ilagay ang naprito na saging na saba. Haluin lang natin mabuti at hayaan muna natin yung mag-simmer for at least 2 minutes. At kung umabot ka sa part ng video na ito ay ibig sabihin na gustuhan niyo po ang recipe natin for today, pwede po pakicomment na lang po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito. At dahil dyan, hi po kay Brenda Salcedo ng Tanay Rizal, Marcelino Saji Jr. ng Camarines Norte, at Arlene Armilios ng Taguig City. Maraming salamat po sa inyo! After 2 minutes, ilagay na natin dito ang Baguio beans o ng green beans. Hayaan muna natin maluto for at least 1 minute. Once medyo luto na yung ating beans, pwede na natin ilagay dito ang pechay. Kung ayaw nyo naman ng pechay, pwede naman kayong gumamit dito ng repolyo. Hayaan muna natin kumulo for a few seconds and ready to serve na ang ating beef pochero. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!